Gitinguha sa Department of Health kon DOH nga ideklarar ang Human Immunodeficiency Virus kon HIV isip National Public Health Emergency human misaka og 500% ang mga kaso sulod sa miaging dekada. Gibutyag sa Social Hygiene Physician sa Cebu City Health Department, Dr. Kimberly May Sanchez, nga sa 57 ka bag-ong kaso sa HIV ang natala matag adlaw ning unang mga buwan sa 2025. Itandi sa 47 ka kaso kada adlaw ni adtong 2024. Sa unang quarter sa 2025, 5,101 ka kaso ang natala lokop nasod. 225 niini gikan sa Region 7 ug 110 sa maong mga numero natala sa dakbayan sa Sugbo. Nagpasabot nga 44 to 45% sa tanang kaso sa Central Visayas gikan sa Sugbo.
Report that we have 57 new cases daily, no, sa ato ang sa Pilipinas, and sa Region 7, 51 atong kaso every month, no? So mula na siya, but pag March actually 2025, ang Cebu City, we were able to get 63. Number one is we're really actively looking for the cases already. So ato na gyud nang gitry and incorporate ngang HIV, no, it's like any other nga mga kanang diseases like diabetes or hypertension.
Nagkanayon si Sanchez nga sa ilang clinic, ilang nabantayan nga nagkaanam na og kabata ang mga pasyente nga ilang maatiman. Gikan sa 15 anyos hangtod 24 anyos pa lamang nga pangidaron. Dugang niya, kasagaran sila mga giatiman karon mauna ang mga young adults. Miawhag usab si Sanchez sa publiko nga mag-amping ug magpabilin nga alerto batok sa HIV.
Our clients comes from the young adult, no? So that's 24 to 34 years old. But it's also alarming because we also have clients, nagkataas pod ang atong kaso for clients at the age of 15 to 24. So that's why ang ato ang clinic, we really try to incorporate mga awareness nato, no, nga mga programs sa mga eskwelahan so that we're able to address this as early para sa mga batanunan nato, mga kabatanunan.
Sa pikas nga bahin, tungod kay naila ang buwan sa Hunyo isip tinuig nga pagsaulog sa Pride Month, gisugdan usab sa mga LGBTQIA+ organization dinhi sa Sugbo ang ilang preparasyon karong tuiga. Mipadayag ang convener sa Cebu Pride Movement, Enrique San Juan, sa mga update sa ikatulong installment sa Cebu Pride Festival, ubos sa temang Standing Freely and Loving Loudly karong buwana.
With our organization, we are supported by, I was doing my math earlier in my head, we are already probably around like 60 businesses that are supporting us, no? And these businesses are actually global brands, international brands. In this theme, we feel that it can already bring everyone together because Beyond what we think that you are different from me and I am different from you is actually what we should celebrate.
Gani, gihingusgan sab nila ang mga katungod alang sa LGBTQIA+ community. Sama sa Cebu United Rainbow LGBT Sector Incorporated kon CURLS nga mipalapad sa ilang proyekto nga Peer Reaching Out for Mobilization for Transgender Health. Mipadayag ang admin and finance for project sa CURLS, Cindy Ann Sulia, nga ang Pride Month dili lamang selebrasyon, kundili usa ka padayong adbokasiya alang sa LGBTQIA+ community.
But it's a continuous nga advocacy for us to be visible, included, and also fighting for equality or our equal rights. So, mao na siya ang atoang gina push all the time. Dili lang kay gusto ka magara-gara sa karsada.
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.